Good afternoon po, mga kalaki. 4-digit lucky numbers ang ibibigay ko sa iyo ngayong alas 2 ng hapon. Kunin mo na ang iyong mga listahan. Ito na ang magagandang tips at mga codes na mga numero na sinumada ko ngayon lamang po para po sa inyo, mga kalaki. Abroad at Pilipinas, pwede po ito. Mula sa Taiwan, 3088, Malaysia, 5299, Dubai, 1285, Hong Kong, 3277, Singapore, 2286, Greece, 1309, Canada, 4832, Mexico, 3167, Australia, 2590, New Zealand, 6614, India, 7283, Philippines, 4391, Thailand, 2152, China, 7281, Texas, 3114, Israel, 5255, Las Vegas, 1928, Alaska, 7214, Saudi, 5280, Japan, 4296, Italy, 3176, Germany, 8814, at Korea, 7260. Ayan, mga kalaki, kompleto na po ang mga 4-digit lucky numbers ngayong 2 p.m. Abay, takbo na sa mga suki nyong outlet. Ha. Make sure po na nakarambol ang mga lucky numbers namin na 2, 3, at 4.